Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin natin ang mahusay na ophthalmologist, Doc Rainier R. Milante ng Legazpi Eye Center. Magandang araw po sa inyo, Doc Rainier.
Magandang araw ulit, mga health checkers.
Doc Rainier, so kanina po napag-usapan natin yung tungkol sa gadgets, ano, yung pagharap sa gadgets ng ating mga bata. Marami po bumababad po talaga at nakatutok sa mga computer, laptop, iPad, minsan po cellphone din, ano. Ano po ang mainam na payo po ninyo, ninyo sa mga magulang para maiwasan ang eye stress ng kanilang mga anak?
Okay, ang number one pa rin talaga ay limit. Yun talaga, no? So walang magkakapalit doon sa limitation na yun, no? Pero kung hindi maiiwasan, no? Para sa bata, tsaka para sa atin din, no? Para sa mga matatanda kasi yun nga, yung trabaho natin madalas involved na ng computer, involved na ng screen. Meron kami tinatawag na twenty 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 rule, no?
Hmm.
So si twenty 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 rule, ang sinasabi niya lang, every twenty minutes na nakatingin ka na sa malapit, kailangan mo i-relax yung eyes mo. Kasi kapag tumitingin tayo sa malapit, sa loob ng mata natin, may parang muscle na parang pumipiga para makakita tayo sa malapit. Ganon din sa bata, no? So, after twenty minutes nun, talaga mapapagod siya, no? So, ang gagawin natin, hindi pipikit ng mata, titingin sa malayo.
Hmm.
About twenty feet away, sa labas ng bintana, no? Or kung gusto mo, stop muna, lakad-lakad ka, tingin ka sa malayo, no? For about twenty seconds. Okay, minimum yung twenty seconds.
Hmm.
Mas maganda kung medyo mas matagal. Kung kaya nyo i-stop na, di mas maganda, di ba?
Mm.
So, yun yung ano natin. Um, meron din yung mga, for example, yung mga blue light filter, yung mga ganun. Although hindi siya one hundred percent proven, no? It might help, baka makatulong din. May mga spectacles na makakagamit din. Pero again, the key is always, um, prevention, limitation, and yung twenty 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 na sinasabi natin.
Naku, napakagandang reminder niyan sa amin, ah, Doc Rainier, no? Yung pag-limit talaga, no, ng oras na nakaharap. Doc Rainier, ako po ay curious, no, and I'm sure marami din po sa ating health checkers ay curious dito sa binibilang na screen time.
Hmm.
So kasama po ba yung mga maliliit na screen tulad sa cellphone o, ah, kasama po dyan yung sa T V o laptop?
Hmm.
Ano po yung kinakount dun sa screen time na nililimit natin?
So lahat, lahat ng screen talaga, okay? Basta may backlight yan, no? Lahat naman ng gadgets ngayon may backlight na.
Hmm.
Um, screen na yan, considered screen na yan, no? Um, actually, yung mas maliit nga ay mas medyo mas straining pa sa mata, no?
Hmm.
Kasi tulad ng sinabi ko kanina, kailangan magpuwersa para makakita sa malapit, kailangan magpuwersa para makakita sa maliit na bagay. So, kung pipili ka ng cellphone versus tablet versus T V, mag-T V ka na lang, mas nakaka-relax yun kasi malayo pa yun, di ba? May distance pa siya. Compared sa cellphone na harap na harap talaga sa mukha mo. So, yes, lahat ng may screen, kasama. Okay? <laughs> Uh, wag na natin hanapan pa ng palusot, no? Basta may ilaw yan, kasama yan.
Ayan. Narinig po natin mga health checkers, lahat ng screen, wala pong excuse, wala pong X dyan, ano, talagang ika-count natin lahat basta may backlight at may screen, maliit man o malaki, Doc Rainier, ano, talagang naka-count sa ating limit sa screen time.
Mm-hmm.
So, para sa mga health checkers natin, inuulit ko po yung reminder sa atin ni Doc na twenty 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 rule sa bawat twenty minutes, ah, twenty feet away, no? So, tingin sa malayo for at least twenty seconds. Tama po ba yun, Doc Rainier?
Yes, correct. But, again, limitation pa din. Okay? Limit pa din. Hindi yun, hindi yun niya mapapalitan talaga yung pag-stop ng screen. Okay?
Ayan, tatandaan po namin yan, Doc Rainier, ano, talagang limit ang mauuna kaysa dun sa, pero, ah, ikakabit po namin yung twenty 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 rule kung hindi talaga.
Yes.
Doc Rainier, alam niyo po, marami pong mga kasabihan dito at sabi-sabi tungkol sa mga screen din na yan, eh, no?
Yes. Mm.
Totoo po ba or ano pong masasabi ninyo yung pagmalapit po sa T V, lalabo daw agad ang mata? Ano po yung masasabi niyo tungkol po dito?
Hindi siya direct. Hindi ibig sabihin hindi siya porket lumapit lang sa T V, lalabo na kaagad yung mata. Pero dahil nagsistrain yung mata, mas napapagod siya. And then again, di ba, yung development ng mata, nalilimitahan din. Kapag nasanay tayo parating nakatingin sa malapit, iniisip ng utak natin, ay, dapat parating nakatingin sa malapit. So tuloy yung grado natin tumataas.
Hmm.
Yun yung mga nagiging studies din ngayon, no?
Hmm.
Um, pagdating sa myopia, um, or nearsightedness, ibig sabihin nakakakita lang sa malapit. Tumataas na ang trend kasi noon dahil nga ang isa sa mga theory, isa sa mga pinag-iisipan ngayon ng mga doktor tulad namin is malamang dahil siya sa lahat tayo ngayon nakatingin sa malapit, no? So, um, yun. <laughs> Yun siya.
Hmm. So may epekto din po pala itong mga ganito, no, Doc Rainier. Pero tulad ng nabanggit natin kanina, kasama pa rin po siya sa screen, ano? So talagang limit pa rin yung ating, ah, ma-advise sa ating mga health checkers. Tama po ba, Doc?
Yes, yes, oo. Tsaka kung yung tao, halimbawa bata, no, nakita mo parati na nakatingin sa malapit, baka may problema na rin siya sa paningin niya.
Hmm.
No?
Mm.
So pa-check niyo na siya. Kasi baka hindi lang yon, hindi yun yung dahilan. Baka dahil meron na siyang malabo na yung paningin niya, kailangan niya nang ilapit, baka kailangan niya siyang patingin sa doktor din.
Mm. Mm. Doc Rainier, nabanggit niyo po kanina yung nearsightedness. What about po yung farsightedness naman? Meron po ba kayong recommendation tungkol po dito?
So si farsighted, actually mas, in a way, mas okay siya. In a way, no?
Hmm.
Pero syempre mas maganda pa rin yung perfect vision. Pero hindi lahat gano'n, no? Um, si farsightedness kasi mas less yung nagiging mga complications niya, no? And yun nga, medyo downward trend din siya. So ibig sabihin, mas nababawasan na yung mga tao may farsightedness, mas tumataas ngayon yung mga tao may myopia. Pero in general, lahat medyo dumadagdag yung may problema sa mata.
Hmm.
Hi, pag, pagdating sa farsightedness, ito yung tinatawag na hyperopia.
Hmm. Mm.
Um, in, para sa kanila, no, pag tumingin sila sa malapit, mas strain, mas nagsistrain yung mata nila. So, compared to someone na walang grado, compared to someone na may myopia, mas pagod pa yung mata nila.
Mm.
So, mas important pa yung rest, mas important pa yung limitation sa kanila.
Mm. Hmm. Maganda po talaga na napapa-check namin ang aming mga mata, no? Lalong-lalo na po sa ating mga kabataan, Doc Rainier. At ito nga po, ah, Doc Rainier, tanong po mula sa isang nanay, mayroon daw po silang mga vision screening session sa school ng kanyang ba, na kan-, ng kanyang anak, ano? Nakakatulong daw po ba ito at ano-ano daw po ang mga eye conditions na pwedeng malaman mula po dito sa vision screenings na ito?
So, usually yung vision screening, ang hinahanap niya talaga is lahat, <laughs> no?
Hmm.
Gusto natin i-screen kung meron bang problem sa mata yung bata, no?
Hmm.
Medyo mahihirapan lang siya siyempre dun sa mga sakit na yung mabilisan lang, halimbawa sore eyes, no? Siyempre, one week lang yun, paminsan, paminsan a little more, no?
Hmm.
Yung mga uveitis, mga ganun. Pero lahat kasi ito nakakaapekto sa paningin, no?
Hmm.
So lahat siya, kung nag-change na yung paningin, very good ang vision screening ng schools natin kasi nakakatulong siya sa amin kasi hindi naman kami lahat pwedeng pumunta sa lahat ng mga, ah, clinic, ay sa lahat ng mga schools, no? So nakakatulong talaga yung mga teachers, very helpful sila para i-point out, ay, ito sir, baka medyo mahina yung paningin niya, medyo lumalapit siya ng konti sa screen, medyo lumalapit siya konti sa blackboard, baka kailangan ipa-check up. So we're very thankful sa lahat ng mga teachers, sa lahat ng mga tumutulong sa vision screening, and sa parents din na medyo talagang sinusubaybayan yung anak nila, yung mga kasama nila sa bahay. Hindi lang anak nila, pati yung mga kasama nila sa bahay. Kasi sila yung una talaga nagsasabi na, ah, okay, baka kailangan na natin siyang patingin. Yun lang, medyo maging mas ano lang tayo, mas maging aggressive lang tayo sa pagpapatingin sa doktor.
Mm.
Mas alerto talaga, Doc Rainier, ano, para dun sa mga signs o sintomas na pwedeng nabanggit natin kanina. So kung may duda po na ma- may problema na sa paningin sa ating mga anak, no, mas mabuti talaga at masigurado nang mapatignan sa ating mga espesyalista. Doc Rainier, ito naman po para naman po sa mga bata na active sa sports. Ano po ang mga safety tips para maiwasan ang injury naman sa mga mata?
Hmm. Okay. Um, in general, kailangan talaga may protection, lalo na kung yung mga contact sports, no?
Hmm.
Um, although syempre hindi naman natin lahat sila pwedeng lagyan ng ganun. Kailangan lang ingatan lang natin parati.
Mm.
Um, na hindi maalog masyado yung ulo. Kapag may nangyari, no, patingin ka agad sa doktor para ma-check lang kung sakaling meron tayong maagapan or anything like that, no? Bihira naman sa sports yung talagang sobrang nagka-problem talaga sa mata unless tinamaan mismo yung mata itself. Okay? Um, Pilipino, mahilig sa basketball. Ang madalas na problem sa basketball yung mga nan- naniniko, no?
Hmm.
Yung ginagamit para tu- tumatama kasi sa mata paminsan, okay? Um, so, yun lang. Ingat lang talaga. Ingat lang talaga. Medyo down, i-downplay lang natin yung medyo rough housing ng mga bata. Ibig sabihin yung mga talagang pagiging sobrang likot, no? Tsaka kung meron man, ay i-, i-, uh, attention ka agad para at least, di ba, ma- ma-stop na para hindi ma- maiwasan din yung mga magiging aksidente na pwedeng mangyari.
Hmm. Mm. Speaking of accidents, Doc Rainier, isang teacher po mula sa i- scho- isang school dyan sa Cavite, tinatanong niya po kung ano ang mainam na gawing first aid sa mga di inaasahang injuries sa mata, lalo po kapag nasa eskwela ang mga bata.
Okay. So, um, una, ang kailangan natin malaman is ano yung nangyari.
Hmm.
Kasi doon magdedepende kung ano yung gagawin natin sunod eh. Okay? So, kung sabihin ng bata ay parang may pumasok sa mata, baka may, or may, alam niya talaga may tumama sa mata, ang una niyo huwag gagawin is huwag siyang kukusutin. Huwag niyo din huhugasan ng tubig kung saan-saan nanggaling. Kung gusto niyo hugasan yung distilled water, or kung kaya sana sterile water galing sa health center or galing sa nurse's office natin, mas maganda.
Hmm. Hmm.
Kasi syempre yung tap water natin galing sa, ano, hindi natin alam kung anong mga mikrobyo yung nandyan. At kung tumama siya sa mata, pwedeng sumiksik yung mga mikrobyo kung saan-saan, lalo na kung may sugat yung mata, no? Kung in doubt, the best thing to do, again, go to the doctor, no? Punta kayo sa doctor nyo, punta kayo sa doctor sa mata para ma-check agad, para masilip ka agad kung anong gagawin. Madalas naman, bihira naman yung talaga sobrang lala na problem. Okay? Um, so, kailangan malaman kung bakit, no? Kung ano yung nangyari. Ang uh, isa pa dyan na pwedeng mangyari is paminsan baka may nakapasok sa mata, no? Shampoo or soap, baka may nakapasok sa mata, or lalo na yung sa mga lab classes natin, may mga ingredients tayo, acid, yung mga ganun. Kapag ganun yung nangyari, ang una nyo pong gagawin, hugasan po ng maigi yung mata.
Okay, again, mas maganda kung malinis na water, sterile water, pero kung wala talaga, kung no choice, you know, do what you can. Kasi kailangan siyang hugasan ng hugasan talaga para matanggal yung, ah, kung ano man substance yung nandoon. Okay? Ah, ganun din, halimbawa, semento or anything, yung mga dust sa paligid, pwede din hugasan din yun, no? Basta sure tayo na walang tumama mismo sa mata or walang foreign object, walang sugat yung mata natin. Okay? The thing is, when in doubt, dalhin na lang sa doktor kaagad. Huwag na mag-antay, huwag na sabihin baka mawala po bukas. Okay?
Opo.
Hindi. <laughs> Check na lang natin para sigurado.
Naku, napakalinaw po ng explanation ni Doc Rainier, mga health checkers, no? When in doubt o kapag hindi tayo sigurado, mas okay na na idala sa ating mga espesyalista at mga doktor ang ating mga anak, no? Doc Rainier, nabanggit niyo po ito kanina, no, yung madalas na nagluluha yung mga mata ng ating mga bata or eye irritation. Ano po yung mga mainam na pwedeng gawin kapag po nangyari ang kondisyong ito?
So, eto, um, important na makita ng doktor. Sorry, ah, lahat health checkers, maganda kasi, kasi medyo ma-sensitibo ang mata, no?
Hmm. Hmm.
Um, sa mata, konti lang yung mga sintomas na talagang sasabihin sa'yo. Madalas nagluluha, masakit, mapula, manlalabo. Yun yung mad- madalas talaga. Um, maraming pwedeng lahat na causes to, no? Yung pagluluha, um, isa sa mga pwedeng nangyari is talagang dry eye lang. At madalas ganun lang naman talaga. So kapag ganun, nilalagyan lang naman namin ng pamatak. Uh, may mga nireseta kaming pamatak. Usually, temporary lang. A-advisean kayo, uulitin ng doktor sa inyo na i-limit ang screen time, mag twenty twenty twenty, yung mga ganun. Pero pwede kasing nagtatago yung luha-luha lang na mas malaking problema sa loob. Pwedeng may infection na pala, pwedeng nagkaka-sore eyes na pala siya na nakakahawa sa ibang tao. Pwede rin may glaucoma, pero bihira naman sa bata, no? Pero pwede din yun. So kaya gusto natin makita pa rin. Okay? Isa yun sa mga senyales kasi na na-obserbahan natin.
Mm.
Kung usually, para natin malaman kung medyo mas serious o hindi, kapag, kumbaga, paminsan meron, paminsan wala, hindi naman naapektuhan yung vision, madalas hindi naman siya sobrang serious kapag ganun. Pwedeng next month na magpa-check up, pwedeng next week, no? Pero kapag naapektuhan na yung paningin, yung functions, yung paggalaw, medyo hindi na pumapansin sa masyado sa hindi na nakikita yung sa blackboard, no?
Hmm.
Yun yung medyo kailangan concerned na tayo. Dalhin na talaga siya sa doktor.
Magandang reminder po yan, Doc Rainier, no, na talagang dapat hindi binabalewala, no, yung mga ganitong, ah, seemingly mas konti or simple na mga senyales, no, dahil napakasensitibo po mga health checkers ng ating mga mata. So tulad nga ng binanggit ni Doc Rainier, no, maganda na po na at mai-, mainam na po na mapakita natin sa ating mga doktor kung meron man kayong nakitang mga ganyang senyales.
Doc Rainier, ito po mula naman sa isang health checker natin dyan sa Sampaloc, Manila. Curious po siya kasi madalas po ang cataract ay nai-issue or issue ng ating mga seniors. Nagka-cataract daw po ba ang mga bata? Sila, sila po ba ay nakakaranas din ng cataract na ito?
So tama, no? Ang cataract ay madalas na problema, usually mga sixty years old pataas na.
Mm.
Pero hindi rin siya exclusive sa kanila. So very good si um, ating health checker, no?
Mm.
Galing sa Sampaloc. Very good. Uh, meron pong mga cataract talaga para sa bata. Ang tawag natin ay congenital or pediatric cataract.
Mm.
Congenital, ibig sabihin, pagkapanganak, meron siyang katarata. Madalas dahil sa infection sa habang nagbubuntis tayo, nagkaroon ng problem, or yung pediatric cataract, yung sa mga medyo mas bata, pwede pa rin sila mag-develop, lalo na kung halimbawa natamaan yung mata, yung sa trauma, no?
Mm. Mm.
So, very important na kung may cataract, ay maoperahan ka agad. Kasi nga, gusto natin na mag-develop ng maayos yung mata.
Mm.
At ang mga nag-oopera nito ay yung mga specialista natin na pediatric ophthalmologists. Sila yung mga eksperto dito. Kasi kailangan i-adjust pa or may mga considerations pa sila para sa mga bata natin para maayos yung pag-develop ng mata nila.
Nakakatuwa naman po, Doc Rainier, na meron, no, na pwedeng gawin kahit na mga bata pa na merong cataract, no? So talagang merong sagot, ah, para po sa problemang ito or sa kondisyon na ito. So nakakatuwa na maaari pa rin silang, ah, mabuhay ng normal pagkatapos po nilang operahan. Tama po ba, Doc Rainier?
Yes, actually, uh, sa cataract, as kung makuha natin mas maaga, mas maganda din yung chances niya na makakita ng mabuti. Even as he, as he or she uh, tumanda na, no?
Mm.
Um, dagdag ko lang ah, sa cataract kasi wala pong pamatak na nakakatunaw ng cataract.
Mm.
Ang ginagawa po dyan, tinatanggal po yung lente through maliit lang naman na sugat, tapos sinisipsip lang siya and then pinapalitan po ng panibagong lente.
Mm. Mm.
Okay? Hindi rin po totoo yung sinasabing may laser para sa cataract. Hindi po siya. Pero mabilis lang kasi yung procedure. Kaya iniisip natin ng mga tao, ah, laser lang yan. Hindi po ganun yun.
Magandang nalinaw po ninyo yan, Doc Rainier, na mas naintindihan na po namin kung paano pa ina-address yung cataract na mga kondisyon na yan. Doc Rainier, meron din pong tanong dito mula sa ating social media platform. Alam niyo po, marami po kaming nakikitang advertisements, no, ng herbal supplements para sa mata.
Hmm.
Meron po bang role ang mga herbal or food supplements sa pagpapanatiling malusog ang ma- a- at malinaw na mga mata? Or ano pong masasabi ninyo tungkol po sa mga ganito?
So, sa herbal supplements, ano siya, ang, ang gusto ko lang i-clarify dito, kailangan F D A approved sila.
Okay? Kasi si F D A, yung Food and Drug Authority natin, ang ginagawa po nila ay chine-check nila, minimake sure nila, sinisigurado po nila na ligtas ito para sa lahat.
Hmm. Mm.
So kung walang F D A approval yan, medyo mag-isip-isip ka na bakit wala, no?
Hmm.
Ang dami niyang sinasabi, ay nakakatulong to sa glaucoma, makakatulong to sa katarata, pero wala siyang F D A approval. So kailangan may F D A approval.
Hmm.
Yun yung number one. Number two, etong mga supplement ay galing nga sa pangalan ay supplement. Ibig sabihin, tinutulungan niya kung ano yung ginagawa ng doktor nyo, kung ano yung kinakain natin.
Hmm.
Kumbaga para siyang vitamins din para sa mata.
Mm.
Um, kung nagtitake tayo ng multivitamins, no? Ganun din. Meron din mga specific na vitamins para sa mata. Pero supplement lang sila.
Mm.
Hindi po sila, hindi po nila kayang palitan ang gamot. At di ba parati nilang sinasabi, hindi ito gamot. Di ba?
Mm.
Parati nilang sinasabi yun kasi required sila na sabihin yun. Kasi totoo, hindi siya gamot. Pero nakakatulong siya na magpalakas, nakakatulong siya na mag-prevent na, kumbaga, yung health natin in general. So, tinutulungan niya yung katawan natin na kung ano man yung problem, hopefully, matulungan na maghilom ng mas maayos at mas maganda.
Hmm, napakalinaw po ng inyong explanation, Doc Rainier. Nakakatuwa na mas naiintindihan namin 'no, para mas maging ligtas din kami mula sa mga mapanlinlang 'no, na mga advertisements. Kailangan talaga mas mapanuri po kami 'no, na kailangan may F D A approval, mga health checkers 'no. Magandang reminder po 'yan ni Doc Rainier para sa atin. Doc Rainier, nabanggit niyo din po ito bilang may mga supplements at alam po natin na may epekto ang mga, ah, proper nutrition sa ating buong katawan 'no, sa ating health. Ano naman po ang inyong mga advice para mas maging malusog ang mga mata namin, um, sa pagkain naman? Ano po yung inyong mare-recommend para sa ating mga health checkers?
So, sa pagkain, ang gusto natin yung medyo mataas sa vitamin A, vitamin C, vitamin E, yun yung mga hinahanap natin, no? Um, so, anything na, yung carrots, they always say mataas yun. Cabbages, no? Um, ano ba cabbage sa Filipino? Repolyo? <laughs> Para gano'n, no?
Repolyo.
Oo. So, nakakatulong daw siya. Yung broccoli, nakakatulong din. So, anything with green, anything with vitamins and minerals, malaking tulong yun.
Hmm.
Omega three also helps a little. No? So, yung mga sa fish natin, yung fish oil, nakakatulong yun. In general, no, um, mala- maraming sakit sa mata ang reflection ng health natin sa katawan.
Hmm.
So, gusto natin, as long as you're healthy sa katawan, magiging healthy din yung mata natin madalas. Madalas. Okay? <laughs>
<laughs> Doc Rainier, alam niyo po kapag maganda yung kwentuhan natin, nagiging sobrang bilis po ng ating oras, ano? Pero bago po matapos ang ating kwentuhan, ano po ang inyong mensahe sa mga magulang, guro at tagapag-alaga tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga ng paningin ng ating mga bata?
So, para sa mga bata, no, very important ang paningin. Ko, malinaw yung paningin natin, ito ay very mahalaga din para sa malinaw na kinabukasan ng bata. So, make sure natin, simulan natin sa pag-alaga sa bata, tamang pagkain, limitado na screen time, magpatingin ng regular sa doktor, lalo na kung medyo nagdududa tayo sa estado ng ating paningin. At para sa mga magulang, para sa mga teacher, maging mapagmasid sa mga ugali ng bata, yung mga behavior nila, lalo na sa pagtingin sa T V, pagbasa sa mga libro, sa school. Hindi porket hindi namamansin, baka hindi lang niya pala niya nakikita, hindi naman suplado yung bata. Gusto lang natin i-clarify yon. Okay?
Maraming maraming salamat po, Doctor Rainier R. Milante.
Maraming salamat sa inyo mula sa Legazpi Eye Center. Ako po ulit si Doctor Rainier Milante. Mabuhay kayo lahat mga health checkers.
Naghahatid din po ng pagbati ang Health Check Plus team sa mga gagaling at masisipag na staff ng Legazpi Eye Center at sa mga kababayan natin dyan sa Bicol. Mabalos po, Doc Rainier. Ang Legazpi Eye Center ay mayroong branch sa Legazpi City at sa Naga City na pwedeng bisitahin at magpakonsulta. Kompleto sa espesyalista ang mga eye centers na ito sa anumang problema sa mata upang mapagtuunan ng pansin at wastong eye care ang mga pasyente natin. Mga health checkers, tandaan natin, ang paningin ng ating mga anak ay pundasyon ng kanilang pagkatuto at kinabukasan. Sa maagang pagsusuri, tamang gabay at simpleng pag-aalaga, maiiwasan natin ang mga suliraning maaaring makaapekto sa kanilang paglaki. Ngayong Children's Eye Health and Safety Month, paalalahanan po natin ang isa't isa. Alagaan ang mata, bantayan ang kinabukasan. Ngayong twenty twenty-five, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging iisipin na ang wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.